Okay siya na. Kasi nga. Ito mga sir, mayroon tayong isang click na iniwan sa atin. At syempre, iniwan yung unit. At ito, ibibideo ko para makita rin ni sir kung ano yung pisa ba na gagamitin natin or kung ano yung mga gagawin sa motor at kung anong papalitan. Kasi itong motor na ito mga sir, taga Malabon pa to, may-ari. At ang problema nito, kasi lagi na lang siyang naglilinis ng pangilid niya. Siya na yung gumagawa, kumbaga. Siya na yung gumagawa ng motor niya. At naalog niya yung kanyang sigunyal. Ayun, naalog niya na may play. Kaya nagpunta siya rito mga 5, iniwan unit para siya daw yung mauna at matapos at ma-pick up din ng mga hapon o tanghali bukas. Kaya ito, pinag-iiwalay muna natin para makita natin kung ano yung problema. Kung ano yung sira lang nito mga sir, yun lang yung papalitan natin. Dahil itong may-ari ng motor talagang low budget. Kaya kung ano yung sira lang ng motor niya, yun lang yung papalitan natin.
Tanggalin mo muna yung ano, doon na lang natin i-diagnose kay Tatang.
Pero yung sigunyal, sana ay bearing lang para yung gastos niya ay liliit.
Tatang, patanggalan mo nga ito.
Kasi alam nyo naman, pagka kalampag ang sigunyal, asahan nyo na po na ang problema niyan, sigunyal, block, talagang aabot ka ng 13 mahigit, yung iba 14, 15. Nakadepende kasi yan mga sir sa ibang mga pagawaan kasi hindi nga pare-parehas kung magkano yung singilan at presyuhan ng bawat pisa or ng motor. Kaya ito pinag-iwalay natin.
Meron.
Nakalimutan ko na itong i-video, muntikan na.
Tang yung ano.
Yan, tapos ito kakalasin para makita natin kung ano yung pisa bang bibili natin para mai-order natin kung ano yung problema lang. Sige, pag-iwa-iwalay mo natin. Yan, nag-double time na sila dahil kailangan ano, makalas-kalas agad para makapagpahinga na rin kasi ito lang din naman na yung last na gagawin.
Nakuha ng extension.
At may ginagawa naman si Kapulong dyan na Yamaha Sporty.
Isa lang.
Yan po yung isang customer namin na nagpagawa ng motor at wala rin budget. Ang ibinayad yung luma niyang motor. Kaya yan, ginagawa ni Kapulong.
Malinis yung kanyang panggilid dahil siya na kasi yung naglilinis niyan. Kapag may alam kayo sa mga ganyan, mga basic, kahit kayo na ang gumawa niyan mga sir, walang problema. Basta pinaka-importante, segregate nyo
Ba yung ano ba? This na ay, yung upo.
yung mga tornilyo. Huwag magpapalit-palit kasi may tatlong maliliit kasi dito sa may unahan na dapat hindi nyo mapagpalit yung malalaki na mailalagay doon sa unahan dahil bubutas siya, tutulo yung langis.
Ay, wala.
Total, saglit lang itong paghiwalay mga sir. Basta kabisado mo na to, sisiw na yan. Kahit na hindi mo na i-segregate yung mga pisa, basta kabisado mo na, alam mo na kaagad yung ano, gagawin mo dyan. Pati yung pulley yata, sira din yung pati pulley. Ayun o, meron o. Yan. Ayan o, laki niyan. Yung naririnig yung hinahatak ni Hapon, tumutunog-tunog. Tok, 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 mga ganun. Kalampag po yan. Kaya natin to binaba. Kapag first time nyo lang mag-clutch nito mga sir, segregate nyo lang side doon, side dito. Kung mayroon kayong ganyan, yan, para doon, para doon lang, para dito, para dito lang, para doon, para doon lang.
Tapos ano ba yung 4?
Ganun lang.
Alin? Ay, doon ba yung ano? Station? Oo, dito, dito. Di, tapos na yan. Ay, yung ano.
Okay, tanggal na yung head. Ito ang bagong gawa lang yata to.
Sa katuloy, galing sa katuloy. Galing din sa katuloy.
Gaya na to sa atin. Kaso, kalampag naman. Okay, napipil ko naman sir, mga sir na ano, na goods yung kanyang block. Kasi sinabi naman ng may-ari nito na hindi naman nagbabawas ng langis. Kaya ito, kanyang ano, i-recarbon na lang natin yan. Tapos, yung piston ring, palitan natin. Pero yung piston, hindi na.
Tapos yung siguro yung ano, sasabay ko na rin yung valve seal niyan mga sir, kasi yung valve seal mura lang naman yan para hindi tayo bumakjob at matagal na gagamitin ni customer. Palitan natin kasi mura lang naman yon. Saka yung mga gasket, dapat lahat bago. Hindi tayo dyan magre-replacing ng sealant. Kaya kapag umabot na yung motor nyo ng 100 plus, ayan, paglaanan nyo na yung budget yan kasi andyan na yung pagkasira ng sigunyal saka block. Kung ngayon lang mabubuksan yan, asahan nyo po na 100 plus mahigit na, paglaanan nyo na yung sigunyal. <clears throat> Kumbaga itong motor na to, galing na rin ito dito, nagpa top overhaul na rin siya. Pero mag-iisang taon na rin yata. Kaso sumunod naman yung sigunyal na nasira. Kaya ito, kakalasin muna natin ito mga sir. Pakita ko sa inyo mamaya pag natanggal na yung isang crankcase. Kapag ka nakamay natin, sigunyal palitin. Kapag ka once na hindi naman natin nakamay, ibig sabihin bearing lang.
Isa kasi brand new to eh, hindi pa naman ito eh.
Okay, tanggal natin yung isang crankcase. At ngayon, itatry natin hugutin ng kamay lang yung kanyang sigunyal. Kapag nahugot ng kamay yan, kalampag yan. Pero kung hindi mahugot, bearing lang. Okay. Okay, nahugot natin. Ibig sabihin, may problema na yung dito, sigunyal. Yan, pati bearing, papalitan. Pero kung meron lang sana tayong pamimigay ng mga hindi problemadong ano, isang side dyan sa may pulley, bibigay ko dito. Kaso talaga naubusan tayo at marami nag-aabang doon sa pamigay. Kahit nga 1,000, dami din na nag-aantay. Dahil sa sobrang taas na ng presyo ng sigunyal ngayon. Yan, bali puputulin ko muna yung ating video dito. Kasi gabi na. Bukas natin ito maibibili ng pisa at huhugasan yan, lilinisan lang mabuti yan. Saka ko ipapakita sa inyo yung mga bago nating pisa na ilalagay dyan.
Alright.
Eto, nilinis na natin yung kanyang mga pisa at ito na yung aking pinadeliver na aking papalitan sa motor na to. Dalawang valve seal, bagong bearing, tapos piston ring, saka itong nasa karton to yung sigunyal. Yan lang yung papalitan natin. Tapos may na-trace pa tayo isang problema tulad ng valve guide. Exhaust ba? Intake. I-testing mo na. Ito yung kanyang head. Nalinisan na rin natin to. Dahil kinalkal natin kasi to, nilinisan, automatic, yung valve seal, obligadong palitan natin. Ito. Mulang naman to. Yan, sa valve guide na exhaust, mayroon siyang play. Yan, parang hindi pansin sa video. Pero obligado kailangan natin palitan. Baka mag-loose compression yan or umusok. Yan. May uga na. Yan yung iba na kapag ka hindi na-check yung valve guide na yan, kahit na bago yung block piston ring, bagong overhaul, nagtataka sila bakit mausok pa rin. Dahil dyan sa valve guide na yan. Kung hindi mo ma-check yan, talagang uusok at uusok yan. At ito yung sigunyal. Ito yung bearing na pinagtanggalan natin. Kaya maglilinis muna tayo. Tapos valve guide, kailangan natin palitan yan dahil babakjob tayo dyan kapag hindi tayo nagpalit. Dahil ilang buwan lang uusok na yan. Kaya yung piston, yan, hugasan na natin. After maghugas, ilulubog na natin yung bago. Pakita ko sa inyo mamaya pagka natapos na. Yung block, yan pa rin gagamitin natin, pero i-refacing natin yan dahil ibabalik pa natin. Pero yung gasket, siyempre bago. Hindi ko lang sa inyo pinakita, pero mamaya papakita ko sa inyo na bago yung gagamitin natin gasket. Ilulubog na natin yung bago natin sigunyal, yan na yung bago. Lahat naman yan ay original mga sir. Tsaka piston ring. Yung gasket na lang, yung kulang. Pagitan ng head saka block. Yan, pati bearing. Ilulubog na natin para maisalpak na rin dito. Painitan lahat, lagyan ng langis. Okay, lubog na natin. Yung bearing na yan, kahit magkabaliktaran, walang kaso po yan mga sir.
Yan, tapos pupukpok lang natin yan. Hindi naman madidisalign yung sigunyal dyan kasi gumamit tayo ng plated pangkalang. Kaya ang nakasalo dyan, yung pinakaibabaw lang. Hindi rin magagasgasan to kasi yung ginawa ko ng ganyan ay sakto-sakto para dyan. Okay, lulubog na natin dito. Painitin muna natin saka ano, sasalpak. Ayan. Sasalpak natin yung crankcase. Sigunyal, dowel pin, huwag nyo nakakalimutan yan mga sir, para hindi ma-deform yung dalawang crankcase. Ito na mga sir, naikabit na natin yung block niya. Pati yung piston ring. Yan. Piston ring, valve seal. Saka ito yung pinala natin sa sigunyal. Dahil goods pa naman yung block, kaya babalik pa natin yan. Yung gasket, kung 125 yung unit niyo, dapat bibili nyo pang 125 kasi magkaiba sa 150. At syempre, huwag nyo na lalagyan ng sealant. Kasi bago naman yan. Magkakaroon lang ng problema kapag nilagyan nyo ng sealant. Kumbaga may limit yung buhay niyan.
Buhusan mo ng gas, hindi na babaho yan.
Tapos susunod natin yung head. Valve guide mga sir, napalitan na natin yan. Goods na yan. Hindi ko na sa inyo na ipakita.
Gising yan.
Okay, no? Ring, sigunyal, valve seal. Yung valve guide, nagpalit din tayo niyan. Yung ginamit natin yung valve guide, yung 80. Ayan yung ano, ginamit natin.
Ilan sa Mila train tapos
Okay, balik mo natin yung ano, head mga sir. Para shortcut na natin yung nabuo na.
Tutok ko pa yan sa electric fan.
Tapos isasalpak dito sa kanyang chassis. Ayan, lagay na yung head. Tapos naka-timing na rin yan, naka-top dead na. Ihigpitan mo lang yun para malagay yung water pump, saka na valve clearance na rin yan, 10 saka 24. Tapos pabalik na natin yung ano, yung takip para may salpakan natin to dito. Eto na, napagsama na yung makina saka yung chassis. Ibabalik na lang natin yung ano, mga wire. Pero nag-wiring tayo dun sa ano, sa parting ilalim ng throttle body kasi may mga nabalatan na at delikado. Kaya sinabay na rin natin yan. Pag naikabit na natin lahat ng mga ano, tinanggal dyan, tulad ng throttle body, magneto, stator, radiator, yan, maya maya papandarin natin yan.
Ayan, lagyan na lang ng langis yung mga sir, tapos coolant. At testing natin paandarin. Okay, back to standard ang kanyang
Dati, bili ko
andar.
maganda pa nga yung nabili kong second hand dati.
Okay, mababa minor.
Maganda pa. Yan, parang madulas eh. Pansin mo talaga, parang
Yan, pinalitan lang natin dito dahil goods pa naman yung block. Ang pinalitan natin, piston ring, cylinder gasket, valve seal, tapos sigunyal at sigunyal bearing.
saan mo yung pagkain? No?
Yan, tahimik na yung mga saraw, hindi pa na i-connect or na ikakabit yung panggilid. Yan. Yan, tahimik yan. Kasi may problema rin yung ano, yung pulley niya. Maluwag na rin yung puller o yung bushing. Maluwag na sa kanyang pulley. Eh, madali na lang yan. At least panlabas lang naman yan. Pinaka-importante yung sigunyal.
Overall?
Okay, balik natin lahat-lahat. Ito na mga sir, ibalik na natin yung kanyang upuan. Na-diagnose na rin. At ready to claim na to mga sir. At makukuha na to. Okay, stop na. Siyempre kapag kabagong gawa, 60-60 lang muna yung ating speed. Hanggang sa makapag first change oil tayo ng 500 kasi under brake end pa rin ito mga sir. Para hindi mabigla yung ating pisa na bago. Yan, dito na nagtatapos yung video natin mga sir. Like and share na rin din mga sir. Saka pa-follow na rin po. Salamat, salamat.